Ang kapal ninyong magtampisaw sa sarap gamit ang pera ng sambayanang Pilipino. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kachika. Matapos nga lumabas ng balitang dawit ang pangalan ng congressman na walang iba kundi si Arjo Atayde sa malawakang korupsyon na nangyayari sa kasalukuyang administrasyon ngayon na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos. From Cubao Townhouse to multi-million mansion house. Ilang araw ang lumipas matapos masiwalat ang aligasyong korupsyon sa kanyang anak na walang iba kundi si Congressman Arjo Atayde.
House.
Ina nitong si actress na si Sylvia Sanchez. Pinag-initan na rin ng taong bayan matapos ipagmalaki ang tinirhang bahay sa bansang France. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa lamang sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa na nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika, tila hindi pa nga humuhupa at tila magsisimula pa nga raw daw ang iba't ibang uri ng galit ng marami sa ating mga kachika. Matapos tila batikusin din daw ang ina ni Arjo Atayde na walang iba kundi si Sylvia Sanchez dahil sa di umano'y controversial na video nito nakalat na kalat na sa ibang bansa sa iba't ibang social media platform at tumubo na mahigit na 7.3 million views across social media site.
Forms.
Marami sa ating mga kachika ang halos hindi makapaniwala na tila nababatikos na din ang ina ni Arjo Atayde na isa sa mga kilalang dekalibreng artista sa bansa. Magmula kasi at masangkot ang kanyang congressman na anak ay tila kumalat ang ilang mga buhay na ebidensya di umano ng maluhong buhay ng kanilang pamilya. Ilan sa ating mga kachika ang nagkalat ng mga nasabing video ng sariling social media account na nasabing aktres kung saan ay mapapanood na tila ipinagmamalaki nito ang kanyang bahay na tinirhan noong pumunta ito sa lugar ng France.
Na dito
Na sumabog ang espekulasyon ng marami sa ating mga kachika na tila ito daw ba ang katas ng pera ng taong bayan. Ilan pa nga sa kanila ang hindi nakapagpigil at buong tapang na sinabihan si Sylvia Sanchez kung saan galing ang pera ang pinambili ng di umano'y mga ari-arian ng kanyang pamilya.
sa
Marami sa ating mga kachika ang tila inakusahan na si Sylvia Sanchez na tila galing daw sa kaban ng bayan ang di umano'y pinambili ng property nila sa bansang France. Ayon pa sa naging komento ng marami sa ating mga kachika online, mukhang katakataka daw ang lavish lifestyle na nasabing pamilya magmula ng maupong kongresista ang kanyang anak. From small townhouse na nakatira noon sa Cubao, tila real quick mansion na nga daw ang kinalalagyan ngayon ng artistang si Sylvia Sanchez. Maging ang kanyang pamilya, dito pa mas sumiklab ang galit ng marami sa ating mga kachika nang mag-viral sa mundo ng social media ang video ng kanyang anak na si Gela Atayde na isa sa mga vlog na Bernadette Sembrano kung saan ay ipinakita sa publiko na sumasakay pala ito ng chopper para maiwasan daw ang traffic papunta sa kanyang multi-million house sa Batangas City. At mas Kakagulat pa daw dito, bukod sa aligasyon na marami sa ating mga kachika na may bahay ang aktres sa bansang France, tila hindi pa daw tapos ang pinapagawang mansyon ng pamilyang Atayde sa isang lugar sa Metro Manila, kung saan ay pinakita sa vlog ni Karen Davila na ngayon ay ongoing construction, malamilyones na bahay na ayon mismo kay Sylvia Sanchez, matatapos daw ito ngayong taon. Pagtataka ng marami sa ating mga kachika, tila hindi ba daw mapakali sa pera ang mga artista at sila ay panay paggawa ng kani-kanilang nakakalulang bahay, dahil napansin ng marami sa ating mga kachika na nakapanood sa vlog ni Karen Davila, tila ipinagmalaki din ni Sylvia Sanchez ang kanyang bahay na may 5 palapag na ibinigay lamang nito sa isa sa kanyang mga anak. Nadismaya tuloy ang mga sumuporta sa nasabing artista na ngayon ay tila tampulan na ng komento sa mundo ng social media at kini-question kung saan, kung paano daw ba sila na nagkamansyon ng ganitong nakakalulang yaman. Matapos nga lumabas ang balitang ito, umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media at ayon pa sa kanila. And the netizen posted, and the best actress is Sylvia Sanchez. Best actor, Arjo Atayde. Best director, Art Atayde. And the best movie is flood control corruption. Kahit sinong matanda ang aktres, hindi makaka-afford ng ganyang yaman. Sandamakmak ang houses, lifestyle, di matatawaran. May kriminal ba na umamin ng kasalanan? I adore her as an actress. Pero kaya ba nilang bumili ng ganyang bahay? Ganyang mga bahay? Di naman siya sikat. Sikat na parang si Sharon or Vilma. Ang tatanga ng Pilipino, talagang artista yan eh, kaya magaling magsalita. Kayo tuwang-tuwa pa at hiyawan pud ang mga Pilipino pag nakakakita ng artista. Magising na kayo. Aling Sylvia Sanchez, kumikita ka pero isa ka lang character actress. Hindi ka kumikita na mga katulad ng mga big star na sa endorsement pa lang ay milyon-milyon na ang talent fee. Tulad din ng anak mo na hindi naman naging big star. Kaya dapat talagang silang imbestigahan. Mga walang hiya na ipinagyayabang ang unexplained wealth. Mabuhay si Arjo Atayde sa pagkakamal ng pera sa taong bayan. Nakatulong ng malaki ang mga tax natin sa pagyaman ng husto ng pamilyang Atayde. Ang history ng kanyang father ay gustong sundan ni Arjo. Eh di wow. Sayang itong si Arjo Atayde. Mula nasangkot sa flood control project, pati ang history ng kanyang ama naungkat na din. Walang baho ang hindi umaalingasaw. End quote.
Gaya ni Tuta Sotto, ito pang isang babae na to. Pag kayo bumabanat, expect na may balik sa inyo. Ano gusto nyo pag bumanat kayo, tahimik lang? Ano gusto nyo pag nagnakaw, tahimik lang? Di ba? Hindi kayo sasagutin. So, pag bumanat kayo, pag kayo binanatan, huwag kayong iyakin. O, eto, tingnan ninyo.
Madam Chair, <clears throat> may I be allowed to ask a question?
Doon sa mga, nung napanood ko to, tawa ko ng tawa. Alam ko yung iba sa inyo, napanood nyo na. At yung mga hindi pa, ito, tapanoorin nyo.
Ko.
Depende sa nature, Madam Vice President. <clears throat>
Yes, magpinsan po ba si Congressman Co ngayon tsaka si Zaldy Co?
Tingnan niyo yung nasa likod, ha? Tingnan niyo yung nasa likod, tatawa. Magpinsan po ba si Zaldy Co at saka to si Rene? Oh, si alias Rene ba to? <laughs> Si Rene. Sorry, sorry, sorry. Si Rene Co. Oh.
Ano po yun?
Tumatawa.
Mr.
Gusto ko lang malaman.
Chair, I can answer.
Are they relatives, sir?
Oh, magkamag-anak ba?
Please answer, Congresswoman Rene.
I have no familiar relation po
Ano? I have no familiar relationship. Familiar. <laughs> Familiar.
to Zaldy Co or to Representative Zaldy Co or any of their relatives po.
Type siguro to ni Boss Dada. <laughs> Joke lang, Boss Dada. Ganito mga type ni Boss Dada. Eh. <laughs> Hindi, aminado naman siya, siya nagsasabi. Kasi, <laughs> oh, hindi raw sila magkamag-anak ni Zaldy Co at saka to si Rene Co.
Thank you, Madam Chair.
Hindi siya nakasagot, di ba? Hindi siya nakasagot. Kaya nga sabi ko sa inyo, di ba, dinawit din ni VP Sara tong si France Castro tsaka si <laughs> Claire Castro, di ba? Magpinsan daw sila. Ngayon naman, si Zaldy Co at saka si Rene Co. Kung magkamag-anak. Hindi kaya, VP Sara, magkamag-anak si France Castro at saka si Zaldy Co. Sila-sila na yan eh. Medyo pagkapapare-pare-pareha sila ng ugali, di ba? Hindi nyo napapansin? Parehas naman silang ugaling apat, si Zaldy Co. Kayo nang umisip kung bakit. Ay, lagay nyo dyan sa comment section. Bakit magkakaparehas na ugali si Zaldy Co, si Rene Co, si France Castro at saka si Claire Castro? Oh, ilagay nyo dyan sa comment section. Ito, tingnan ninyo. Tingnan nyo, sumagot! Ito si Rene Co. Oh, ito, sagot niya. Oh, sumagot. Si Rene Co na posibleng pinsan ni Zaldy Co. <laughs> Sabi niya, pinsan mo si Zaldy Co? Kabataan Solon says, VP Sara's question is nonsense. Alam mo, sasabihin ko sa'yo, ha? Baka sabi nga nila, baka hindi mo naaamoy yung sarili mo, mabaho. Siguro hindi ka rin nakakakita kasi makapal yung salamin mo. Kabata-bata mo pa naman. Sayang, kulot ka naman. <laughs> Di ba? Sayang yung ano mo, kakulot mo, hindi ka nag-iisip ng maayos. <laughs> Ha? Oh. Hindi kasi alam ko yung mga ibang mga kulot, mga valedictorian man yan, yung matatalino yan eh. Oh. Ikaw parang iba eh, medyo iba eh. Oh. <laughs> Anyway, di ba? Sabihin ko sa iyo, sino walang nonsense ng tanong? Ikaw. Hindi mo naaamoy yung sarili mong mabaho. Hindi ka nakakakita. Ang topic, abogado ka pa man din, ang hearing ay about doon sa mga travel budget ni VP Sara. Yung nagagastos palabas ng bansa. Ang tanong mo, about sa confidential funds. Alam mo, hindi lang nonsense yung tanong mo. Tanga ka.
Yan ang problema sa inyo, ulitin ko. Bumabanat kayo. Pag kayo binanatan at kayo'y nagmukhang tanga, nagagalit kayo. Di ba? Walang kakwenta. Alam mo yung tanong mo? Sabaw. Panuorin mo yung video mo. Wala kang ka-confidence magsalita. Naturingan ka pa man ding abogado. Wala kang kwenta. Tingnan mo, panuorin mo. Sige, ikaw mismo manood. Baka mahiya ka. Kasi ginawa kang tanga ni Sara. Totoo. Ito, papakita ko sa inyo kung paano siya ginawang parang tanga ni VP Sara. Ang dahil dyan, ito pa yung isang sagot nitong si Rene Co. Eh ikaw, kaano-ano mo si Mary Grace Piattos? 3 years na, hindi mo pa rin maipaliwanag kung saan napunta ang 125 million na confidential funds. Galawang pusit. Puro intriga. <laughs> Ang corny, di ba? Alam niyo kung bakit? Ginawa siyang tanga ni VP Sara kanina. Kasi dapat yun sagutan. Nagulat siya sa tanong ni VP Sara. Hindi siya nakasagot. Sinabi lang niya, hindi siya kamag-anak ni Zaldy Co. In short, binanatan siya ni VP Sara, hindi siya nakabanat pabalik. Teritoryo niya yun, ha? Abogado rin siya. Kulot pa siya. <laughs> Nagmukha siyang tanga ron. Panuorin mo kung kaya mong kainin. Tapos, para siyang troll na naka-red alert. Para siyang natamimi. Di ba ganyan ang ano? Yan yung troll, parang naghang. Ay, anong gagawin ko? Teka muna, isip tayo. Antayin natin yung GC ng ating manager kung anong sasagot. Hindi siya nakasagot agad. Keyboard warrior. Diba? Para kang yung mga trolls ngayon at saka mga keyboard warriors na naka-red alert. Dahil booking na si Zaldy tsaka si Tambi tsaka si Bongbong. Di ba? Parang sa flip top. Nagkakasagutan sila doon, di ba? Flip top ba tawag doon? Di kasi ako mahilig doon. Eh. Nagsasagutan. Hindi po pwedeng uuwi ka ng bahay tapos doon ka magpo-post. <laughs> Di ba? Saka kagaganti. Wala na. Asaran? Gusto mo ng asaran? Asaran ba? Eh, inasar ka, hindi ka nakaganti agad. Hindi ka nakasagot agad. Naghang yung utak mo. Bopols ka na abogado. Hindi naman sinasabi nating matalino tayo. Kaya lang kasi yan po ang problema nitong mga ito. Ha? Nagpapasok ng issue na hindi naman kasama sa issue. Pag sila pinasukan ng issue, mapipikon, tapos kung ano-ano ipapasok ulit. Eh wala na sa timing. Wala na. Dapat, kanina mo sinabi yan. Di ba? Naghang ka doon, sis. Naghang ka. Sige, paulitin mo, panuorin mo ng panuorin. Na ma-depress ka. Mukha kang ang ganda niya kung pagsabi niya yun, sumagot ka ng ganyan. Sagutan.
Nablangko ka, Brad. Ay, sis. <laughs> No, ito pa. No, tingnan nyo ang banat niya. Ha? Iyaking-iyakin. Ano, personal ang bata, atake. Tularan niya ang tatay niya. Travel na lang siya abroad at huwag na bumalik. Tingnan mo itong bata na ito. Alam mo, dapat kahit galit kayo sa isang tao, dapat marunong pa rin kayo gumalang sa isang matanda. Yes. Di ba? Galit kayo kay PRRD. Alam ko, hindi lang ikaw, marami pang komunista, marami mga komunista na galit din kay PRRD. Marami rin pinklawan na galit kay PRRD. Pero wag personal attack. Kabata-bata mo, baka hindi ka naturuan ng tatay mo or ng mga magulang mo, hindi ko alam, or yung mga nare-recruit. Dapat turuan nyo rin. Ha? Na yung mga nare-recruit nyo sa party list nyo, turuan nyo rin. Kasi wag personal attack. Bagamat dating presidente si PRRD, ngayon po ay matanda siya, nakakulong, at siya po ay walang posisyon. So ngayon, ordinary citizen po siya. Just like me, just like maraming mga manonood sa atin, ordinary citizen. Pero yun, dapat kinikonsider mo yung edad na. Bilang bata ka, kung gusto mo siyang banatan, banatan mo siya doon sa politika. At pasok. Ito kasi pinasok mo yung personal. Yung pagiging tatay. Di ba? Mali po yun. Kahit naman sa mga vloggers, sinasabi ko yan eh. Ganyan yung mga ibang vloggers na walang utak. Ayaw nila makipagdiskusyon about sa issue. Ang gusto nila puro personal attack. Bakit hindi nila kaya dito eh? Huwag po tayo pumunta ron sa personal attack. Doon lang tayo. Yung merong kinalaman sa tiyan ng taong bayan, sa baha, sa paghihirap. Ito, binabanggit mo na yung tatay na matanda. Diba? Wala kang klase. Anyway, alam ko lulusutan nyo yan. Sasabihin niyo, eh, presidente naman dati. O sige. Huwag ka pa rin iyakin. <laughs> Di ba? Huwag kang pikon. Aminin mo, nabara ka ni VP Sara, natameme ka, wala ka nasagot. Di ba? O bukas, baka marami ka pang sagot. Baka sakaling makabawi ka. Kasi yung iba sinasabi, eh, quantity, makakabawi. Dagdagan mo pa yan para makabawi ka. Pero si VP Sara, di ba? Tingnan nyo, simpleng-simple. Magkamag-anak po ba si Zaldy Co at saka si Rene Co? Bakit? Ano ba ngayon kung kamag-anak mo si Zaldy Co? Wala kang budget. Wala kang budget. Sige. Sagot! Bakit napikon ka nung tinanong ka kung magkamag-anak kayo ni Zaldy Co? <laughs> Sige, sige. Kaya ba si Zaldy Co? Eh, <laughs> ang dami dyan sa kamara, mga tuta!
Ang dami dyan sa Kamara, takot kay Zaldy at kay Tambi. Hindi ko nilalahat, meron mga matitino dyan. No, ikaw, kasama ka ba doon sa mga matitino o kasama ka sa mga takot kay Zaldy? Tinanong ko lang kung kamag-anak si Zaldy. Nagpupuputok na yung ano mo dyan. Di ba? Wag, wag, wag ganon. No, ito pa, ito pa. O, kayo na lang humusga kung ito ba ay tuta ni Zaldy at saka ni Tambi. Lagay nyo dyan sa comment section kung tuta to ni Zaldy o ni Tambi. O, pero barado, isa pa itong barado. O, ha, yung mga talagang mga tagapagtanggol. Hindi gagawin ito ng ordinary congressman. O, edi sinagot siya ni Kiko Barzaga. Ano ba ang gagawin ng mga ordinary congressman? Nagnanakaw. Patay! Basag! Ah, totoo naman. Ano ba dapat ang gawin ng mga congressman? Ano ba ordinaryong ginagawa? Hindi, seriously. Ano ba? Hindi ko nilalahat ha. Pero yan ang nangyayari ngayon. Naging ordinary ang pagnanakaw. Kaya ano ibig mong sabihin, hindi gawain ito ng ordinary congressman? Eh yung mga dating bawal at kinahihiya. Ngayon pinapangalandakan pa. Congressman namimigay ng akap. Di ba? Nag-i-insert, nagnanakaw. Tama ba yon? Hindi na po natin madideny may insertions nangyari. Ang itinatanggi na lang, sino nag-insert? At diyan napunta yung nakawan. Oh. Di ba? Mabasag kayo. O, ito pa. Grabe ngayon, no? Ang daming pikon na pikon. Ang dami pa rin nagtatanggol kay Zaldy at kay Tambi. O, pero tingnan natin, ha? Ngayong bumaba na si Tambi at hindi niya na mahawakan yung budget, sana yung mga tao, mga nagtatanggol sa kanya, ipagpatuloy yung pagtatanggol. O, eto, eto, eto. News update. Pag-angat ng tiwala sa Kamara, bunga ng pamumuno ni Romualdez, sabi ni Garin. Garin, may tanong ako sa'yo. Tanong lang. Anong antibiotic ang tinitira mo? Saan ka nakatira? Sa Mars? Anong umangat ang tiwala sa Kamara? Seriously? Are you that stupid? Dito to lang. Sa tingin mo talagang yung buong Pilipinas, karamihan, nagtiwala kay ano? Tumaas ang tiwala sa Kamara? Anong basis mo dyan? Survey? Ng OCTA survey? Na mataas pa si Romualdez kaysa kay Sara? Wow. Eh, yan po daw ang katangian ng sinungaling. Pati sarili, pinapaniwalaan na. Di ba? Hindi ko alam kung anong pinagsasabay-sabay mo ba ang antibiotics, multivitamins, kung anong tinitira mo, kung tapos sa buwang ka nakatira. You are so out of this world. Kaya nga sinasabi natin, grabe ang kulto ni Tambi, no? Grabe. Nakakita natin na ganito naging ka-powerful si Tambi.
Yung ganyang kahinang tao, hawak niya sa liig tong mga to. Di ba? Kultong-kulto. Tumaas daw ang tiwala ng ang lupit. Kaya nga sabi ko, pag wala na sa pwesto si Tambi, makikita natin kung yung mga supporters niya na wala nang ibibigay si Tambi, nandyan pa rin sa tabi. O, obserbahan namin, iisa-isahin namin lahat ng mga nagtatanggol kay Tambi. Sige, kahit nung panahon, pagdating ng panahon ni Sara, huwag kayong lilipat, ha? Hindi namin kayo kailangan. Sisipsip kayo. Ha? Pagtanggol nyo, tuloy-tuloy si Tambi. Ha? Kasi malapit na. Ha? Eh, pinalitan na si Tambi ngayon eh. No, kaya lang, masama nun, ang pinalit, kaalyado pa rin. Ang daming pikon na pikon ngayon kay ano, no? Ang dami talagang. Kaya nga sabi ko sa inyo, naka-red alert yung mga trolls. Naka-red alert yung mga keyboard warriors. Ang problema, itong mga trolls, hindi gagalaw yan ng walang pera. Diba? So, unti-unti na yan mawawala. Kasi tatakas na yan eh. Ha? Ang daming pikon na pikon. Kaya nga tuwang-tuwa ako, diyan mo makikita na malapit na po mga kababayan. Kapit lang po tayo. Malapit na po matapos ang ating paghihirap. And isa-isa na po nagbabaliktaran. Abangan ninyo, isa-isa na po yung magbabaliktaran. Lalo't lalo pag sumuporta na ang uniforme natin, ang pulis at sundalo. Tapos na po ito. Malaki po problema nila dito. Ito, tingnan natin. Sabi naman ni Garin din, huwag kang miyaw ng miyaw. <laughs> Barado, sabihin mo muna sa kapwa mo congressman, wag nakaw ng nakaw. <laughs> Marami ka palang kapwa congressman Garin na magnanakaw. Okay, sinusundan ko lang yung sinabi. Tropa mo ba? Marami ka, hindi, tanong ko lang. Kasi nabanggit ito ni Kiko Barzaga. Tanong lang, tanong lang. Garin, marami kang tropang magnanakaw. Tama nga naman. Di may punto. Kung weird man si Kiko Barzaga, okay lang. Hindi naman apektado yung baha. Hindi naman apektado yung pagtaas ng presyo. Ang importante, sinisiwalat niya yung mga magnanakaw. So bakit mo pakikialaman kung miyaw siya ng miyaw? O, ang pakialaman mo yung nakaw ng nakaw. Kasi maraming Pilipino nagugutom sa nakaw ng mga congressman. Wala akong nakita na Pilipino nagutom dahil miyaw ng miyaw si Kiko Barzaga. Meron ba sa inyo na nagutom dahil nagmiyaw to ng miyaw? Medyo weird lang. Eh, style niya yun eh. Hayaan na natin. Kanya-kanya tayong style. Diba? Style niya yun, di wala namang issue. Kasi ito si Garin masyadong defensive to eh. Nakikita ko na to sa ano. Diba? Nagkabarahan pa nga sila ni Congressman Marcoleta. Alam mo yung palingkera? Alam mo yung may vlogger na palingkera? Or politikong palingkera? Or spokesperson na palingkera? Or PCO palingkera? Ganun ang datingan nito. Ha? Parang pag ito naka-road rage mo, <laughs> Putak, puputak, putak, putak, puputakan ka ng puputakan nito. Ha? Wala na. Ang problema, nakatapat siya. Sabi ko nga sa mundo, tapat-tapat lang eh. O di natapatan ka ni Miao, di ikaw mukhang tanga ngayon. Enjoy nyo while it lasts. Enjoy nyo. Babagsak din yung kinakapitan yung mayaman. Eto, puntahan naman natin tong katanda. Kanina galing tayo sa bata, tas napunta tayo sa palengkera, tas punta tayo dito. Ito parang walang kinatandaan. Ang tanda na, sinungaling pa. Ha? Nagkasakit ng lahat, binigyan na ng pagkakataon ng Diyos na baguhin. Sinungaling pa rin. Basahin ko. Excuse me. I want to ask him if he has a recording of our conversation because we spoke on the phone for a few minutes and he's not supposed to name that I already committed to make a state witness of somebody I've never met in my life. Kasi nagkasundo itong istorya niyan, doon sa mga hindi nakakaalam. May pagkasunduan na si Marcoleta at saka si SOJ na bibigyan ng gagawing state witness tapos papapasukin sa protection program ang Discaya. So nagkausap sila sa telepono, itinatanggi ni SOJ, ni Boying. Pero sabi ni Marcoleta, nag-agree siya. So, ito lang yan. Sino ang sinungaling sa tingin ninyo? Yan, ilagay nyo rin sa comment section. Ang sinungaling ba sa tingin ninyo si Boying o si Marcoleta? Diba? Kanya-kanya tayong opinion. Ako, in my opinion, sinungaling to. Bakit? Bakit siya naghahanap ng recording? Dahil ba tinitingnan mo kung may hawak na ebidensya si Marcoleta? Eh alam na alam mo, bawal yun. Pag sinabi ni Marcoleta may recording siya, bawal yun. Sabi, sige, ilabas mo. Bawal yun. Oo, wiretapping yun eh. So mate, pag sinabi niya wala akong recording, oy, wala ka palang ebidensya eh. Di ba? Pero ilang beses na nagsinungaling to. Style talaga nito yan eh. O ano sabi niya, hindi niya papapasukin ng ICC pero pinapasok. Di ba? Sabi niya, paghuhulihin ko sila dito. Marami naging problema to. Kay Teves, kay Bantag. Puro walang mga ebidensya. Kay PRRD. Yung ginawa kay PRRD, makapal talaga mukha nito. Tapos, maggusto pa maging ombudsman, eh may demanda. Di ba, may bagong demanda to kay Baste ha. Dinimanda ulit siya ni Baste. Eh, may bago siyang demanda. Dinimanda siya ulit. Oh. So, hindi siya pwedeng ombudsman. Alam mo, sagot. Hindi. Kahit may demanda ako. Basta inappoint ako ni Bongbong Marcos. Ganyang kakapal ang mukha nito. Nasa politika kayo. Dapat yun may conflict of interest, hindi ka pwedeng ombudsman. Alam niya yun. Pero wala siyang pakialam. Para sa kanya, basta malakas ako kay Bongbong Marcos.
Pag ako inappoint ni Bongbong Marcos, kaya makikita natin kung bakla talaga to si Marcos, kung duwag siya sa mga Remulla. Eh, kaibigan niya si Torre. Tinanggal niya because of Remulla. Eh ngayon, tingnan natin kung susuwayin niya. Bawal yun, nakademanda, tapos gagawin mo ombudsman. O, tingnan natin. Pag nilagay niya pa rin si Boying, wala ka talaga, Bongbong. Bakla ka talaga. Takot ka sa mga Remulla. Ikaw naman, Boying, huwag ka naman parang kapal ng mukha mo. Diba? Kung pwede lang i-appoint ang presidente, magpa-presidente to. Kung may prime minister, magpapa-appoint to. <laughs> Kung by appointment, ang prime minister o vice president, papa-appoint to. Ganyan kakapal ang mukha nito. Hindi talaga susunod sa batas. Alam naman niya yung mga prerequisites bago ka maging ombudsman. Di ba? Ang dami mong kamag-anak na politiko, pambihira naman. Ay, nako. O, ito po, panuorin natin ha. <laughs> Pikon na pikon yung tuta. <laughs> Nagalit. Si Bato kasi tinawag na tuta si Tito Sotto. O, tingnan natin. O, pasok.
Pa man magliyab ang tensyon sa plenaryo, nag-break muna sa debate.
Leader will be
Session suspended.
Nang masuspende ang sesyon, dito na nakumpronta ni SP Sotto si Bato sa noontime show comment niya.
Ulit, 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 ulit. Ah, kita mo, sasagot, papakita natin, interpret natin ha. Ah, ulit.
Show comment niya.
Yung binanggit mo yung noontime show, hindi ko na lang pinatulan. Huwag ganoon, <laughs> napipikon. Ah, napipikon, Tito Sotto. Ah.
Alam mo, hindi ko na lang pinatulan dahil ano eh. Huwag ganun.
Huwag ganoon.
Mas marami natulungan
Ah, kita mo to. Sa totoo lang, mas maraming natulungan ang noontime show.
ng noontime show eh. Sa totoo lang
6 years eh, kaysa sa atin dito eh.
Oh, kita mo. Ayan. Ayan ang problema kay Tito Sotto. Magbibigay siya ng comment, ng komentaryo. Tapos hindi niya papangalanan. At sasabihin niya, hindi ko naman kayo pinangalanan na ang binibigyan ko ng, ang sinasabihan ko yung mga trolls. Di ba? Oh. Kasi eto ang problema. Nagpa-interview ka. Tapos bumanat ka sa interview mo. Tapos sasabihin mo, hindi ko naman kayo pinangalanan. Tapos sasabihin mo, binanatan mo ang trolls. Pero tumatama talaga sa Senado. Kung babanat ka, Tuta Sotto, huwag kang iyakin. Kailangan, bumanat ka eh. Siyempre, babanat pabalik. Nasaktan yung Senado eh. Tapos ang palusot mo, hindi ka lang pinangalanan. Oh. Eh anong problema mo ngayon kung binanggit ni Bato yung noontime show? Kasi binanggit ni noontime ni Bato na, ay, huwag po natin gawing noontime show tong Senado. Oh. Eh, ba't ka tinatamaan? Di ba? Eh kung wala namang masama sa noontime show, bakit parang sapul na sapul ka? Sa katunayan, hindi lang po talaga magaling sumagot si Bato eh. Pero kung ang nagbitaw noon si Marcoleta, o ang nagbitaw noon si Cayetano, basag to si Tito Sotto. Kahapon, di ba sinasabi niya, may palusot siya, may ginamit pa siyang batas na or pwedeng magdesisyon ng Senate President. Napanood niyo ba yon? Oh, binasag ni Cayetano. Mali ang pagkakaintindi mo sa batas. Sabi ni Cayetano, kahit tanungin mo sinong abogado dito, mali ka. Kasi hindi po pwedeng ang Senate President lang ang magdi-decide kung saan dadalhin yung mga resource persons na mga iniimbestigahan. Di ba?
In short, barado to si Tito Sotto. Hindi nga lang magaling bumanat si Bato. Pero pikon eh. Di ba? Huwag ganon, Tito Sotto, tanda-tanda mo na eh. Puti na nga buhok mo. Ang tagal mo sa Senado. Kasi ang datingan mo, parang minamata mo yung mga bagito. Eh totoo naman yung ginagawa mo ng gulo eh. Ang ayos ng investigasyon. Pinadala mo roon. Di ba? Hindi po, Tito Sotto, tanggapin mo to. Hindi po si Bato lang ang tumatawag sa'yo ng tuta. Taong bayan na ang sumisigaw sa'yo. Huwag mo kaming tawaging trolls. Wala kang ebidensya. Dahil yung ginagawa mo may pagkatuta talaga. Itanim mo sa utak mo yan. Tanggapin mo yung katotohanan. Ikaw ang gumawa niyan eh. Tapos iyakin ka. Kaya kakantahan kita dahil dyan. <laughs> Anong kanta ko? 1,000, isang tuta, buong bansa, lubog sa baha. O, huwag kang pikon ha. Kasi dapat yun, hinayaan mo na lang eh. Tapos nagpa-interview ka, di ba? Kasalanan mo rin.
Pero sabi ni Bato, ang mga negatibong komento sa Senate President, ang Senado bilang institusyon ang tinatamaan. Kaya sila kahit sa minorya ay damay din.
If you go down, everybody goes down.
If you go down, everybody goes down. The institution goes down.
The institution goes down. Tuta ko. Kaya nga, kaya nga. Hindi pa wala ginawa kang tuta ng Martin.
Oh, kaya nga ginawa kang tuta ni Martin. Huwag mo nang, alam mo Tito Sotto, alam mo yan eh. You need to accept for you to repent. <laughs> Naging tuta ka naman talaga. Eh, oh, pati nga mga kapwa mo senador sinasabi oh. Masakit sa amin yun. Kasi isipin mo, ang binanggit ng Discaya, si Tambi tsaka si Zaldy. Tapos wala kang tiwala sa Discaya. Tapos ang gusto mong paimbestigahan mga kasama mo sa Senado. Hindi ko maintindihan bakit natutuwa ka na ang parang baho ay nasa Senado.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!